Sakit ba?
Hindi naman po. Makapal, madam.
Parang hindi tatalab yung nipper eh.
<laughs>
<laughs> Wait lang ah. Kape.
Sige po.
May try ko yung nail cutter ko.
<laughs>
Oh.
Mm, ang kapal na yan.
Grabe.
Tingin nga, madam.
Grabe ka pala.
<laughs>
Ay, nalaglag.
No, natabingi na nga po yun.
Mm-mm. Sakit?
Hindi naman po.
Ayan mga ka-ingrown, sobrang kapal oh.
Ingrown ba yan, madam?
Yung sa unahan ko kung humaba. Ito, ito yung part na yun. Ingrown na yan kasi overcut na siya.
Oo.
Kailangan na itong tanggalin kasi ito yung bumabaon.
Opo.
Pagka nakakaramdam ka ng sakit yan na yun, tumutusok. I, ano mo ha, medyo i, ano ko, matigas yung kuko mo, ipupwersahin ko ha.
Sige, madam. Mm.
Pipilitin kong hindi siya i-overcut ha.
Sige, madam.
Oh, ang tindi.
Oh,
Hmm. Hindi ka man nasaktan? O meron?
meron naman po kasi okay lang, madam. Kaysa lagi ako mag-murder niya.
Mm-mm.
Gawa ng laging murder na yan sa akin, madam. Manhid na ako.
Kaya yata nagkaganyan na eh.
<laughs>
Kasi lagi mong sinasaktan eh.
Nagtampo.
Mm-mm. Maaari yun. Pag ganun.
Mm.
May dryskin ka. Sakit?
Hindi naman po.
Medyo didiin ko para matanggal yung dryskin na oh, dikit. Hmm. Sorry. Sorry. Balikan ko. Huwag natin pwersahin. Naku, ito din oh. Baluktot na baluktot na.
Sorry. Sakit ba? Sumakit to, no, ma'am?
Opo.
Sorry.
Hmm. Hindi masakit, madam.
Sakit na?
Hindi po. Pero ramdam ko yung...
Ito yung sumasakit sa'yo bukod sa ingrown. Pag nanunusok na yung ingrown niya na yun. Sakit?
Opo.
Okay. Ang gagawin ko dito ngayon, para maiwasan masugat, puputulin ko muna, ha?
Sige, madam.
Pero syempre, isusure ko sa'yo na makukuha ko. Kumbaga, palalim na lang yung, yung ano niya.
Sige po.
Sakit?
Sige, madam.
Kaka- So, sakit? Hindi naman.
Hindi naman po.
Ayan. Kinakat ko lang doon kasi.
Hmm. Yan, masakit.
Hindi po.
Hmm. Medyo masakit yan. Dryskin. Sorry. Bah. Sakit.
Hindi naman po.
Bakit? Ang kapit mo. Hmm. Putol talaga. Didiin ko, madam.
Sige po.
Hmm. Ito pa, ma'am. Ha? Konti lang ito. Masakit din to.